Hi, mga kaibigan. Andito na naman po tayo sa isang diskusyon. Meron kasi nagtanong sa akin tungkol sa cataract surgery. And ang inyo pong lingkod, eh, nagkaroon ako ng cataract dahil ako po'y isang diabetic. So, nagkaroon ako ng cataract. So, umabot sa point na kailangan may surgery. So, ngayon po, papakita ko sa inyo na ang mata ko, wala na akong salamin. Hindi na ako susuot ng salamin. Pag tinignan niyo yung mata ko, ayun o, nakikita niyo ba? Pag tumingin kayo diretso dun sa pinakagitna, makikita niyo para siyang brown na para siyang makintab-kintab. Yun na ho, yung lens. So, meron na akong bagong lens. Dalawa yan. So, ang ginawa dyan, ang tinatawag nilang monovision, which is, yung isa is pang distance, yung isa naman yung sinasabi nilang intermediate. So, parang magkaganon yun, magkalayo. Pero, so far, after a year, eh, maganda naman ang resulta. So, nagkasalamin lang ako. Pag sobrang sobrang liit na talaga ng babasahin ko, yan, tsaka ka lang magkakaroon ng magre-reading glasses, which is 2 plus yun. Pero, continuously, yung eye drop lang na regular, yung preservative free, yun ang kailangan mong eye drop. So, anyway, ang procedure is madali lang sa mga taong nagbabalak o may cataract surgery and nagdadalawang isip sila na ipagawa yung mata nila. Madali lang. Mas matagal pa nga talaga ho yung ano eh, yung pag-iintay dahil ang daming eye drops na ilalagay sa iyo for before yung ano, dahil preparation yun mga 2 weeks. And then yung actual procedure will just take you less than 10 minutes, maybe I think 7. Pagsalang nyo dun sa dark room, yung tinatawag nila dark room, makikita nyo lang ilaw na lang, napakaliwanag. And then hindi naman nila gagawin yan ng at the same time. So usually binabigyan nila ng, yung sa akin ha, hindi ko alam kung sa iba kung days lang, pero sa akin after 2 weeks saka nila ginawa yung isang mata. So left side muna and then after 2 weeks yung right side. Then after that, yung mga eye drop lang for For another 2 weeks, meron kang eye drop hanggang sa malesa nyo, hanggang sa yung regular na preservative free na lang. And then after that, I think after 6 months, may check up. And then, there you go. Maliwanag na. So, sa mga nag-iisip dyan, huwag kayong matatakot dahil ang technology ngayon is very safe na. Katanungan kayo, eh, siguro mag-subscribe kayo and follow, like and follow my channel. And hanggang sa muli. Sana po makatulong yon sa inyong lahat. Salamat!